Guys, good morning, good night.
Rampador mga lols.
<laughs> Rampa naman kami, rampa, rampa to the max.
Rampador mga lols.
O, diba?
Lols. Ang dilim naman yan.
See you later, alligator.
Eh, ano mo ang bright?
Ayan o.
Hi guys! Rampaloli kami.
Gala kami guys sa Arabian Mall.
Madilim naman yun, hindi makita ang Tesla.
Siyempre, reflect sa anong ilaw. Ano?
Uy, ayan, isasakyan niya.
Yung daanan namin guys. Ayan. Kaya, no, under repair yung mga daanan dito. Kaya yung bus, wali ng bus. Wali ng bus dito guys. Kaya nang nakaraan two hours kami nag-antay. Eh, one hour, almost one hour pala yun. Ayan o.
Mami, oh. Mami.
Naka-black is black guys. Ang mga daanan dito. Banda sa amin. Three guys.
Lagaw-lagaw ka mo gani kay mamangkot ako ga. Ano sa mga ano na ka muna kayo?
Ano mo to? fifty-nine. Dito kami sa baby shop guys kasi yung kaibigan ko, bilhan niya yung apo niya ng ano, ng pag ano ng tainga para hindi maano yung bata. Mag, mag ano na bukas. Mag-flight na sila bukas going Pilipinas. Yung bata na maliit, iuwi na ng Pinas. Ito okay oh. fifty-nine kahit ano. Ah, isang pack na, fifty-nine. Diba? fifty-nine, isang pack. Ah, sixty-nine. Mahal naman. Ito, dalawang piraso, forty-nine.
Ano? Gaan, Wala daw eh.
Wala.
Wala daw tado sa Miniso.
Manaso.
Sa Miniso na. Ano daw yung tawag doon? Airmax. Ano yun? Airmax.
Ayo. <coughs>
Ano ba dyan yung pang ano, pang ano sa kilay?
Saan?
Ay sa um, ano, yung mata, sa pilik pala, sa pilik.
<coughs> Eyeliner?
Hindi, ano sa pilik, pampa,
Uh, ay, ito oh.
ano yan?
Mascara?
Mascara, mascara.
Ah, tester siya oh. ten fifty lang siya.
Mascara yan?
Oh.
Ha?
Mm.
ten fifty lang?
Sa,
Kaya lang kailangan may pang-ipit pa rin. Color me. Hindi naman to. Ano to?
tester lang siya oh.
Ha?
Tester. Baka free lang to, tester eh.
Hindi, tester nga siya. Di yung iba ibibenta.
Tester lang oh, pero hindi siya ano. Nakasarado ano siya.
Bukas mo. Na-tester nga eh.
Try mo nga, i-open mo nga kasi naka ano ako, naka-video.
Kabidyo ka sa harap.
Hindi ah, sa likod. Sa harap lang, hindi sa likod. Hindi kasi ako marunong maggamit-gamit na. Oh, mura lang siya oh. twelve fifty.
Ayan oh. Hoy.
Ano ba, hoy? Gaya nga, is mascara.
Pero kailangan may pag-ipit muna din. Ha?
I- iba yun. Pang ano yun ng ipit yun ng ano.
Hindi, oo, pagka nalagyan ng, pag nalagyan ng pampaganon, bago dito lalagyan para matigas.
Clip yun. Pwede naman ganun lang. Huwag mo na ipitan. Kung mayroon ka, ilag, anuhan mo. Pag mayroon. Ganda yung lipstick nila, oh. Tag dose lang.
May kanya-kanyang kulay ba o isang kulay?
Ipin nyo sa'yo kung black or ano, brown.
Test, tester daw eh. Nasaan bang ano? Ang salamin?
<clears throat> Black or brown.
Ito walang ay.
Marami pa naman akong lipstick, oh.
Siyempre maganda ng black, di ba?
Maganda kasi to ano eh. Ito tester din to. Ito tester. Ito nga natin ng tester.
Ay, hindi ako marunong.
<laughs> Ako nga.
Ha? Wala akong kilay, wala akong kilay.
May, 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 may dadaan natin.
Tester din yan?
Na, ang pula-pula na.
Ala! Ala! <laughs> Wala kang tissue.
Ang pula naman, ganda sana oh. Maganda siya. Ang pula naman ito. Pastila ng dolor.
Ay, hindi pala. Yung ano, anong pangalan nun? Yung parang ginuguhit dito pag ano.
Ayan! <laughs> Iba nan.
Hindi ito. Oo nga, alin din yan?
Iba yan. Kaloka.
Ay, na, wala dahil.
Nag-try mag-lipstick guys. Hindi matanggal. <laughs>
Hindi yan ang lipstick.
Tester ba?
Ah, pwede ah.
Wala. Uy.
Saan ang tester dito? Ay, ito ang tester ng ano, oh, seventeen ano. Nasaan ba tester dito? Ayan.
Ayan. Pwede pala pala.
Ha?
Pwede. Bakit tayo sa taas? Doon tayo mag-live kasi may ano doon, may, may, may ano, yung wifi.
Hindi. Ano meron?
Kata ng headset, oy! Mag ano magkagkwarta, oy? Sama lang headset. Dami yung headset doon, hindi gumagana yung isa.
Kahit gumagana, eh, magamit nila doon.
Okay na yun, kahit di gumagana. Ipad-irpad na hindi naman ano.
Ha?
Na, na, na. For the gift. Mm-mm-mm. Ano pinungso na naman dari, oh. Hi guys, dito kami sa mall. Mall of Asia. <laughs> Ay, sorry. Uh, Arabian Mall. Gala-gala kami dito guys. Bakit gray yung buhok ko? Anong nangyari dito? Brownies na brownies. Matagal na yung kulay niya guys, di pa natanggal. Saan na ba si Carmelites?
Bismillah. Bismillah.
Kanay.
Yes. Start to, to see. Good.
Okay? Okay na. This one. Thank you.
Seventy-six, ma'am.
That is high.
No.
Because
Normal?
No.
I already ate. It's normal.
No, it's low.
Mm. Okay, thank you.
Low, low, low. You need to eat sugar.
Yeah, I want a machine.
It's okay.
Ah, next time. Until when?
It's okay. Yeah, it's okay.
Ha?
Yeah.
Ako daw day. Kapod.
Anyone is You're busy, we will do.
No. Mm. Nothing, not come inside the needle.
Yan. Wala rin dyan ano ng tunay. Huwag mo tingnan sa likod.
Ito.
Ha?
Ito.
Huwag mo tingnan sa kabila. Huwag mo tingnan sa kabila.
Ah, ito. Ito.
Ha?
Ito. Ito. Oo, sabi sa'yo ito eh.
Enough?
Ay, ba gagawin?
Pinili natin.
Thank you.
Hindi ba ito kasama ko?
Ito, ito. Ito yung binili natin.
Ito?
Ito, saan mo binili?
Wala ko.
eighty-eight, no?
Normal?
Normal.
Thank you.
Salon.
Ayun guys, human namin kami nagpaano ng sugar. eighty-nine sa akin. Ay, eighty-eight pala. Kay Carmel, seventy-six.
Saan tayo mag-ikot-ikot? Ito ba matitingnan ng
Kay Yoli, Yoli seventy-nine. It's a beautiful life. Ah, ah. Asa ta? Ata?
Air plug ko, ang ito. Kasi yung isa, meron. Pero alam mo, air plug ko.
Asa ta ba?
Ganun ka ano, magbuti pa yung headset. Ayan eh.
Crocs, guys. Crocs. Tata?
Saan tayo?
Amo sa inyo.
Saan tayo?
Taas ta? Connect tag wifi.
Anong meron sa taas? Ito ako nakarating sa taas.
Ha?
Sa karinderya ba? Restaurant? Upo po ta ron.
Anong kaka, anong makain dong nagkakaiba?
Ano? Tao.
<laughs>
Tapos, mantika, dalawa. Diba? Kakaiba yun.
Tao ti. Uh, tao ti.
Oo. Oh, tao, tete.
Tuti.
Kain ta.
Butiti. Bubutiti. Ay, mga damit, oh. Pang eight. <clears throat>
Pag mayaman na ako, saka tayo kakain ng taas. Mahirap pa ako ngayon.
Monsoon.
Hindi naman, eh, wala akong pera.
Wow, ang ganda ng mga dress, oh.
Eh. Alam mo naman kasi kung saan yung pera.
Ang ganda ng mga dress sa Monsoon.
Ikaw talaga.
Monsoon. Monsoon Children.
Ay, wala.
Ay, ang computer ko.
I said it, yeah, yeah, said it, yeah, yeah, yeah. Mami, oh. Oh, dito may ano.
Hey guys, kami kumain guys.